Federation of Malaysia muling nagalit sa Pilipinas at nagsagawa ng mga panibagong hakbang laban sa ating bansa. Ang sagot naman ng gobyerno ng Pilipinas, kung itutuloy ng Malaysia ang kanilang ginagawa laban sa ating bansa, mas mabuti pang muling magsagawa ng hakbang ang Pilipinas para tuluyan ng mabawi ang matagal ng pinag-aagawang teritoryo ng Sabah. Giit ng ating mga mambabatas, pag-aari ng Republika ng Pilipinas ang Sabah base sa historic right at legal title. Ako po si Roy Zen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Noong June 2024, formal nang naghain ng kahilingan ng Republika ng Pilipinas sa United Nations upang tuluyan ng palawakin ang boundary ng nasasakupang teritoryo ng ating bansa o ang tinatawag na Extended Continental Shelf sa pinagtatalunang bahagi ng West Philippine Sea. Hanggang dito lamang sa ngayon ang nasasakupan ng Pilipinas pagdating sa WPS, 200 nautical miles mula sa coastline ng ating bansa. Pero ninanais ng pamahalaan na mas palawakin pa ang ating Exclusive Economic Zone o EEZ. Bukod sa China na pilit inaangkin ang malaking bahagi ng West Philippine Sea, umalma rin ang maraming mga bansa sa naging hakbang na ito ng Pilipinas. Isa na nga dyan ang Malaysian government. Kung inyong mapapansin, sa pagpapalawak ng ating mga nasasakupan, kasama na ang Sabah sa magiging bahagi ng teritoryo ng Pilipinas. Noong nakaraang linggo ay pinirmahan na ni Philippine President Bongbong Marcos Jr. ang Philippine Maritime Zones Act at Philippine Archipelagic Sea Lanes Act na nagpapatibay sa karapatan ng bansa sa mga teritoryo at mga natural resources na sakop nito, partikular na sa bahagi ng West Philippine Sea. Dahil sa mga hakbang na ito ng Pilipinas, agad na nagalit ang China dahil inaangkin nga nito ang malaking bahagi ng South China Sea, kabilang na nga ang West Philippine Sea. Agad ding pumalag ang Malaysian government dahil sa mga batas na ito. Sinabi ni Malaysian Deputy Foreign Minister Muhammad Alamin na dahil sa bagong mga batas na ito ng ating bansa, nag-extend ang claim ng Pilipinas sa Malaysian boundaries at mapapasama na sa bagong mapa ng Pilipinas ang Sabah. Agad na nagpadala ng formal na liham ng pagpuprotesta ang Federal Government of Malaysia sa ating gobyerno dahil sa mga bagong maritime laws na inilabas ng ating bansa.
Ayon kay Alamin, dahil sa mga bagong batas na ito ay muling nabuhay ang matagal ng isyu ng Malaysia at Pilipinas hinggil sa agawan ng teritoryo ng Sabah. Ayon sa Kuala Lumpur, lalagpas sa 1979 Malaysia New Map ang sakop na teritoryo ng Pilipinas at itinuturing nila ito bilang violation sa kanilang maritime border base sa international law. Ang usapin tungkol sa teritoryo ng North Borneo o ng Sabah ay isa na siguro sa pinakasensitibong paksa sa pagitan ng Republika ng Pilipinas at ng Malaysian Federation. Ang lupain ng Sabah ay matatagpuan sa hilagang bahagi ng Borneo sa Southeast Asian region at kasalukuyang bahagi nga ito ng ika-13 estado ng Malaysian government. Ang pag-angkin ng Pilipinas sa teritoryo ng Sabah o dating North Borneo ay nagsimula pa noong ika-17 siglo. Ito ay sinasabing pagmamay-ari ng Sultan ng Sulu na kalaunan ay pinaupahan naman ito sa British North Borneo Company upang magamit ang likas na yaman ng naturang lupain. Dahil dito, nagsampa ng formal claim ang Pilipinas para sa Sabah na sinasabing ito nga ay bahagi ng ating bansa dahil pagmamay-ari ito ng Sultanate of Sulu na isang Pilipino. Taong 1962 pa lamang, bago pa maitatag ang Malaysian Federation, inilalaban na ng administrasyon ni Diosdado Macapagal ang ating karapatan sa Sabah laban sa United Kingdom, subalit dahil sa malaking bansa ang binabangga ng Pilipinas, tila naging bingi ang International Court sa ating mga hinaing. Hindi nito pinakinggan ang lahat ng diplomatikong pamamaraan na ginamit ng ating pamahalaan. Naging malaking kontrobersya ang agawan sa teritoryong ito. Giit ng Malaysia, ibinenta ng Sultan ng Sulu ang Sabah sa British North Borneo Company at wala nang kahit anong basihan ang pag-angkin ng Pilipinas sa teritoryong ito. Dagdag pa ng Malaysia, sila ang lehitimong may-ari sa Sabah dahil pinili na di umano ng mga residenteng naninirahan sa lupain na ito ang sumama sa Malaysian Federation noon pang 1963 alinsunod sa kanilang right to self-determination. Sa kabila nito ay naging tuloy-tuloy ang pagbabayad ng Malaysian government sa angkan ng Sultanato ng Sulu ng halagang 5,300 Malaysian ringgit o mahigit kumulang 70,000 pesos kada taon. Ito ang katumbas na halaga ng 5,000 Mexican dollars sa kontratang pinirmahan ng Sultan ng Sulu at ng British North Borneo Company noon pang 1878. Ganun na lamang ang pagnanais ni former President Ferdinand Marcos Sr. na mabawi ang Sabah mula sa Malaysia dahil nga sa likas at hitik na hitik nitong yaman na katulad nga ng langis at petrolyo.
Noong 1967, sa ilalim ng administrasyon ng matandang Marcos, pasikretong sinimulan ang Operation Merdeka, kung saan plano ni Macoy at ng mga pangunahing general ng Armed Forces of the Philippines at ng Department of National Defense na magsagawa ng kudeta o pag-take over at sapilitang sasakupin na nga ng Pilipinas ang lupain ng Sabah. Sa pagsabotahe sa teritoryong ito, magiging legal ang military intervention ng Pilipinas sa buong teritoryo. Ang operasyon na ito ay highly confidential dahil ayaw nilang makatunog ang Malaysian government. Pinamunuan ni Major Eduardo Martelino ang Operation Merdeka at sinasabing ang mismong dating Pangulong Marcos Sr. at Defense Undersecretary Manuel Sicchio ang mastermind sa planong ito. Ito ang itinuturing na pinakamagandang panahon upang mabawi ng Pilipinas ang Sabah dahil hindi pa matatag ang Malaysian Federation sa mga panahong ito. Dagdag pa rito, ang sitwasyon, nakakahiwalay pa lamang ng Singapore sa Malaysia para bumuo ng sarili nitong bansa. Bukod dito, malalim rin ang alitan sa pagitan ng Malaysia at Indonesia. Kumbaga, perfect timing ito para mabawi na nga ng tuluyan ng Pilipinas ang Sabah. Bago pa lamang magsisimula ang Operation Merdeka ay hindi na ito naipagpatuloy dahil sa naganap na Jabidah Massacre, kung saan sinasabing ang mga recruit na mga mandirigmang Tausug para sa nasabing operasyon ay pinaslang ng mismong militar ng Pilipinas. Naibulgar pa nga sa Malaysia ang plano ni Marcos Sr. sa pagbawi sa Sabah sa pamamagitan ng isang military invasion dahil sa ginawang expose ni dating Senador Ninoy Aquino tungkol sa Operation Merdeka sa isang hearing nito sa Senado. Sa puntong ito ay nagkaroon na rin ng mga flashpoint ang pag-usbong ng malalaking mga kaguluhan at mga rebelyon sa Mindanao. Dito na mas lalo pang dumami ang mga nagnanais ihiwalay ang Mindanao mula sa Pilipinas dahil sa galit sa pamahalaan dahil nga sa tinaguriang Jabidah Massacre. Dito na nabuo ang Moro National Liberation Front. Sa galit ng Malaysian government sa ating bansa, may mga bali-balita na kinupkop, tinulungan at pinondohan pa ng Malaysia ang mga rebeldeng miyembro ng MNLF bilang ganti sa administrasyon ni Marcos Sr. Nasasaad din sa aklat ng Under the Crescent Moon na isinulat nina Marites Vitug at Glenda Gloria. Makalipas ang isang taon mula nang pumutok ang issue hinggil sa Jabidah Massacre, ay binigyan ng Malaysia ng military training at mga armas ang mga miyembro ng militanteng grupo upang maghasik ng kaguluhan sa Mindanao at sa buong Pilipinas.
Magmula noon ay tila nabaon na sa limot ang issue tungkol sa Sabah hanggang sa sugurin na nga ng kampo ni Sultan Jamalul Kiram III ang teritoryong ito na nagresulta sa madugong bakbakan sa pagitan ng mga Muslim na Pilipino at mga Malaysian forces noong taong 2013. Ayon kasi sa pamilya ng Sultan, nagsasawa na sila sa mga pangakong napapako lamang ng ating gobyerno. Parang wala naman daw kasing pakialam ang Nooy Presidente Noynoy Aquino sa kanilang hinaing at sa ipinaglalaban. Gayong kapag naman nabawi ang lupain ng Sabah, ang Pilipinas din mismo ang siyang makikinabang. Sa pagpasok nga ng administrasyon ni Bongbong Marcos, muling nabuhay ang usapin tungkol sa Sabah dahil na rin sa pagkapanalo ng kaanak ng Sultan sa arbitration case nito laban sa Malaysian government noong taong 2022. Ayon sa court ruling, inutusan ng International Court ang bansang Malaysia na ibalik ang Sabah sa Sultanate of Sulu, kalakip ang pagbabayad ng danyos na nagkakahalaga ng 15 billion US dollars. Hindi naman ito naipatupad dahil makalipas lamang ang ilang buwan, taong 2023, naipanalo naman ng Malaysia ang kanilang apela laban sa desisyon ng arbitral court, kaya naging invalid ang ruling na pumapabor sa angkan ng Sultan. Muli ngang umugong ang tila nakabaon ng alitan ng Malaysia at Pilipinas dahil sa Sabah. Hanggang nito ngang June 2024, inanunsyo ng Department of Foreign Affairs o DFA na formal na ngang hinihiling ng ating bansa sa United Nations na mairehistro ang extended continental shelf ng ating bansa sa bahagi ng Western Palawan Region. Ipinadala ang kahilingan na ito sa UN Commission on the Limits of Continental Shelf o UNCLCS, ang ahensya na siyang nagbibigay ng authorization sa pagpapalawig ng maritime border ng bawat estado. Kapag naaprubahan, magkakaroon ng exclusive rights ang Pilipinas sa lahat ng natural resources sa teritoryong sakop ng ating exclusive economic zones. Ayon sa DFA, ang submission na ito ng Pilipinas ay hindi lamang deklarasyon ng ating maritime entitlement sa ilalim ng UN Convention on the Law of the Seas o UNCLOS. Ito rin ay pagpapakita ng commitment ng Maynila sa pagsunod sa batas ng territorial waters. Dagdag pa ng ahensya na nagsagawa ng masusing scientific research ang National Mapping and Resource Information Agency bago pa nga sila magpasa ng seabed claim sa UNCLCS, at hindi biro ang ginawa ng DFA dahil 15 taon ang kanilang ginugol upang pag-aralan ang ipinasang claim sa pamunuan ng United Nations. Ipinaliwanag din ng DFA na sinasabi sa Article 76 ng UNCLOS, ang isang coastal state kagaya ng Pilipinas ay may karapatang mag-establish ng outer limits ng continental shelf nito, kalakip ang mga seabed at subsoil of submarine areas na hindi bababa sa 200 nautical miles at hindi naman hihigit sa 350 nautical miles kung saan kinikilala ang sovereign rights ng isang bansa.
Sinisimula ng pagsukat ng lawak ng territorial seas sa baselines, kaya naman kabilang sa rehiyong tinutukoy ng Pilipinas ang Spratlys, mga island, islet at iba pang matatagpuan sa Western Palawan Territorial Waters. Kung inyong matatandaan, mga kabayan, naglabas ng panibagong mapa ang China noong 2023 alinsunod sa tinatawag nilang 9-dash line, pero agad namang prinotesta ng mga bansang may overlapping claims sa nasabing teritoryo. Dahil sa overlapping o pagpatong ng 9-dash line claim ng China sa West Philippine Sea, naniniwala ang maraming mga eksperto na ang hakbang na ito ng Pilipinas ay upang i-counter o labanan ang ilegal na pag-angkin ng Chinese government sa halos kabuuan ng West Philippine Sea. Hindi naman nagustuhan ng Federal Government of Malaysia ang ginawang hakbang na ito ng Pilipinas, kaya naman talagang mariing tinutulan ng karatig nating bansa ang hakbang na ito. Agad na nagpadala ng mensahe ang Malaysian government kay UN Secretary General Antonio Guterres noong June 2024 upang agad na tutulan at himukin pa si Guterres na wag daw bigyan ng pansin ang kahilingang ito ng Pilipinas. Giit ng Malaysia, ang extent ng undersea continental shelf claim ng Pilipinas ay nagsimula raw sa baselines ng Sabah. Sa isang note verbal ng Malaysia's Permanent Mission to the United Nations sa mga kinatawan ng UN, mariing sinasabi ng Malaysia na hindi nito kailanman kinikilala ang claim o pag-angkin ng ating bansa sa Sabah. Malinaw daw ang ginagawang pagbalewala ng Pilipinas sa hindi maipagkakailang soberanya ng Malaysia sa teritoryo ng Sabah. Katwiran pa ng Malaysia na ang Sabah ay integral part ng kanilang bansa at kinikilala rin ito ng United Nations maging ng international community. Ang Sabah ay parte ng kanilang bansa magmula pa nang maitatag ang Federation of Malaysia noong 1963. Dagdag pa sa argumento ng Malaysia, ang pag-angkin ng Pilipinas sa soberanya ng Sabah ay pagpapakita raw na hindi pinapahalagahan ng ating bansa ang right to self-determination ng mga mamamayan ng Sabah na piniling maging bahagi na raw sila ng Federation of Malaysia. Sa muli namang paghahain ng protesta ng Malaysian government tungkol naman sa dalawang bagong batas na ipinasa ng ating bansa, sinabi ni Congressman Rufus Rodriguez na walang basehan ang sinasabi ng Kuala Lumpur dahil hindi naman nabanggit ang claims ng ating bansa sa Sabah sa mga bagong batas na kakapasa pa lamang. Ayon sa mambabatas, kung talagang ipipilit ng Malaysian government ang protestang ito laban sa Pilipinas, mas mainam pa raw na muling buhayin na lamang ng ating bansa ang claim sa Sabah dahil ang Republika ng Pilipinas ang mayroon talagang historic right at legal title sa pinag-aagawang teritoryo. Nabanggit din ni Rodriguez ang ginagawang pagbabayad ng renta kada taon ng Malaysian government para sa lupain ng Sabah sa angkan ng Sultan ng Sulu.
Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.